Okay. Alright. Alright. <laughs> Laro na naman. Laro ka ng laro. Okay. So, let's go tayo, my dear Cancer. Hello, my dear Cancer. I hope and pray na sa mga oras na ito, my dear, ay nasa mabuti kang kalagayan. Okay? So, my dear, ang gagawin natin is reading mo para sa araw ng August 12. This is 2025. And this is a general daily collective reading. Once again, this is a daily Tagalog daily collective reading. Okay? So, hindi to 100% na magre-resonate para sa inyong lahat. So, please, my dear, lower your expectation pagdating po sa mga Tagalog Daily Collective Reading. Ay! Gumaganon. Okay, so let's go na tayo, my dear. Meron ako ditong oracle card. I call this customized oracle card. Okay, so let's go na tayo, my dear. Kukuha tayo dito ng 6 cards. Okay, tingnan natin kung ano ang gustong sabihin sa'yo ng ating mga spirit guides. Okay, my dear. Okay. Panahon na. Panahon na para magsaya. Char. Panahon na para palayain mo ang sarili mo. Wala nang saysay na panghawakan mo pa ito. Okay, so kung ano man yung mga bagay na parang pinanghahawakan mo, kasi hindi naman maliwanag dito kung ano yung pinanghahawakan mo. Okay? I think nung ginagawa ko to, my dear, I was thinking about promises, okay? Mga pangako na posibleng hindi na talaga mangyayari, okay? Kasi parang you give time, you give chance, actually, you give chance na mangyari itong mga promises na to. Pero sometimes kasi may mga promises talaga, my dear, na talagang, alam mo yun, yung hindi tayo makakilos, hindi tayo makamove forward kasi parang ini-expect natin, mangyayari pa ba yung sinabi niya? Mangyayari pa ba yung itong mga pangako na ito? So, I think this is the day, my dear Cancer, na sinasabi ng card natin na panahon na para palayain mo yung sarili mo sa mga bagay-bagay, okay? So, kailangan mong i-analyze to, my dear, kung ano ba yung mga bagay na parang hindi na nagsiserve sa'yo and you need to let go. Kasi sinasabi dito, wala nang saysay na panghawakan ito. But I remember, habang ginagawa ko tong card na to or habang sinusulat ko to, my dear, is, ang inaano ko dito is promises. Okay, pangako yon, okay? Parang may nangako sa akin or something, ganon. Tapos parang, okay, panahon na para mag-move on sa promise na to kasi parang hindi na talaga siya mangyayari. Okay. So, let's go tayo, my dear Cancer. Ano ito? Libra na boy. Okay, may nag-promise ba sa'yo na Libra na boy? Okay. So, kung ano man yan. Naglagay pala ako dito, my dear, ng mga zodiac sign and naging very specific ako, my dear, kung sila ba ay boy or girl. Okay? So, meron nang involved na Libra na boy, okay? So, tingnan natin.
Let's go. Laban, laban. Okay? Bigyan mo na lang siya ng oras, hinahanap lang niya ang sarili niya. Okay. Ang hirap ng ganun, no? Ang hirap ng ganun, my dear, yung parang kumakapit ka sa isang tao na parang maski siya lost. Mahirap, kumbaga parang ang hirap sumandal or ang hirap dumepende sa isang tao na lost. Yung nawawala siya, maski siya hindi niya alam kung ano nangyayari, yung parang ganun, okay? So, bigyan mo siya ng time, okay? Kung ano man yung gusto niya mangyari. Kasi lost siya, my dear, eh. So, sa araw na to, my dear, baka meron mga tao, my dear, na ang nakukuha ko dito, my dear, alam mo yung typical na parang yung parang gusto nilang ayusin yung isang bagay, pero sila mismo hindi nila alam kung paano nila ayusin yung sarili nila. For example, sa'yo, my dear, ikaw, okay? Ikaw, kunyari, sasabihin na, bibigyan kita ng bahay, ganon, or pakakasalan kita, or kung ano man yung pangako sa'yo, my dear. Tapos, siya mismo wala siyang bahay. Or parang hindi nagmamatch yung sinasabi niya dun sa nangyayari sa buhay niya or dun sa ginagawa niya. Okay? Ang hirap ng ganun, my dear, eh. In short, ang pinopoint ng card na to, my dear, is merong tao na posibleng connected sa'yo na medyo lost siya as of this moment. Hinahanap niya pa yung sarili niya, hindi niya pa alam kung ano yung patutunguhan niya, kung saan siya pupunta, kung ano ba talaga yung gusto niya, ano ba talaga yung ayaw niya. And there's a tendency, my dear, na baka salita siya ng salita, nangangako siya sa'yo ng mga kung ano-anong binibitawan niya mga salita. And that's why na hindi ito natutupad is because lost siya. Okay? Lost. Ibig sabihin, siya mismo hindi niya alam. Baka siya mismo hindi niya kilala sarili niya. Okay? Mahirap yung ganon. Okay? And once again, involved dito is Libra na boy. Okay? Let's go. Tatlong card pa, my dear Cancer. Once again, this is reading para sa araw ng August 12, 2025. Okay? Ano to? Bakit kasi ang tigas ng ulo mo, ayaw mo akong sundin? Okay? Baka matigas din ang ulo. Okay? Ayaw makinig sa'yo. I can feel sa energy ngayon, my dear, na gusto mong tulungan tong tao na to. Or wala kang ibang hiniling kung hindi mapabuti ang buhay ng tao na ito. Pero, mahirap kasi, my dear, na siya mismo ayaw niyang mapabuti yung buhay niya. Na siya mismo hindi niya nakikita na yung mga bagay na nangyayari sa kanya o yung mga bagay na ginagawa niya ay hindi naman talaga makakatulong sa kanya. Okay? And once again, pag ganun yung sitwasyon ng isang tao, my dear, mahirap talaga para sa kanya na tuparin yung mga pangako, yung mga binitawan niya na salita. Kasi Matigas ang ulo. Tapos, alam mo, pag ikaw ay lost, pag hindi mo alam kung anong gagawin mo sa mundo, hindi ito yung time para maging matigas ang ulo mo. Dapat you are open sa lahat ng suggestion, opinion, lalo na kung para sa'yo naman yung sinasabi ng tao na yan. Okay? Kaya pala sinasabi dito, my dear, panahon na palayain mo yung sarili mo. Hanapin niya muna yung sarili niya. Ayusin niya muna yung buhay niya. Okay? Let's go. Last two cards. We have here, Cancer na boy. Okay? Puro boy. So, baka this is, itong reading na to is para sa Cancer na boy. Itong reading na to ay para sa Cancer, di ba? <laughs> Pero pwede naman maging ano eh, di ba? Cancer to Cancer, di ba? Pwede naman. Okay? So, bahala ka na, my dear, na i-analyze tong reading natin kasi mahirap naman na ako ang magpala desisyon kung sino tong mga to sa buhay mo. Okay? Basta doon ka na lang, my dear, mag-base sa kung ano yung binibitawan ko na eksena. Okay, ito, last card natin. Oo. Ako na bago niyang mahal. Hindi na siya babalik sa'yo. Okay? Parang sinasabi ng card na to, my dear, is parang merong spirit, merong hangin na parang hindi man niya sinasabi sa'yo, my dear, ng diretsuhan na ako na yung bago niyang mahal. Okay? Parang ganon. At hindi na siya babalik sa'yo. So, ikaw, my dear, I think this is more on, itong energy na to, itong pinaka-last card na to, my dear, ito yung parang typical, my dear, na nararamdaman mo sa araw na to na parang hindi na kami magiging okay nito. Parang walang saysay na mag-effort pa ako sa tao na to. Parang wala nang saysay na mag-ano pa ako ng oras, ng panahon kasi siguro for some of you, my dear, dun talaga kayo kumapit, my dear, sa mga promises, sa mga binitawan na salita. Kaya tumagal ng ganito. Pero sinasabi ng card na to, my dear, mahirap sumandal, mahirap maniwala, mahirap dumepende sa mga tao na parang hindi nila alam kung saan patutungo yung buhay nila. Parang hindi nila alam kung anong gagawin nila. Honestly, parang hindi, parang lost, okay? Sabi pa nga dito, my dear, is hinahanap niya yung sarili niya. So, I think this is the time, my dear, na parang medyo bumitaw ka na dahan-dahan, na parang, teka, hindi na to magiging okay. Once again, ang involved na zodiac sign over here is Libra na boy and Cancer na boy. Okay? So, my dear, ito ang ating reading para sa araw ng August 12, 2025. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo ang reading na ito, don't forget to subscribe. Pakiclick, my dear, ang notification bell para ma-update ka every time na meron tayong mga bagong uploads. And free to like, free to share, free to comment sa lahat po ng ating mga videos. Once again, my name is RJ, also known as Apo J. Maraming maraming salamat po and until next time, bye-bye. Thank you, my dear.